The window!
Oh, creepy.
Can we get out there?
Let's go! We're getting out of there! Oh!
You're not allowed to leave.
So, what's up sa inyo mga tropa? Ako pala si Twister, no? Ngayon maglalaro tayo ng Out of Sight. So, let's go! Okay, ano meron dito?
Good night, Sophie.
First time ko na maglalaro ng second person point of view, no? Tingnan natin kung ano yung experience na maano ko.
Teddy, I'm scared. I've been here for so long, and I don't want to be here anymore.
Ako bahala sa'yo. Yakapin mo lang ako.
Wait, what's happening? Teddy?
Ah, bulag. Oo nga pala, out.
Can you see me?
Taka kung bakit bulag yun, no?
You can see.
Ba't pa mo nalaman? Mata mo na sa Teddy.
This is our chance. We need to get out of here.
Okay. What the frick? Naglagagad.
You can be our eyes, and I'll get us out.
Okay. Aso ko si Teddy, tapos yung babae yung nagiging paa tsaka ano ko. Okay. Good concept. Binago ko lang yung quality, ni medium ko lang, no?
I'll have to place you down.
Sobrang, sobrang bigat pala nito.
There, where you're comfortable.
Press, okay. Oo. Comfortable ako pag wala sa tabi mo. Ah, okay. Ang ganda. Wow, what the frick? Ito pala yun, ang angas. Grab object, hold when Teddy is placed. Okay. Ito kailangan ko ito eh, kasi yellow eh. Ah, push that. Ah. Come here, teddy bear. Come here. Ayoko sa'yo. Ah, get them it. Gaging, ginawa kang aso dito. Name. Grabing kulungan, no? Napakabongga. Dito makulong sa Pilipinas. Nako. Mahulog mo lang yung sabon. Ay, mo control. Okay. Typical controller settings. Ooh.
I haven't seen anything for such a long time.
Kinulong ka pa naman dito parang gagkaroon ng friend. Kaya kinakausap mo na lang yung teddy bear mo.
How can you see for me, Teddy?
Kaya nga eh. Mga nagkaka-interconnect kayo. Multidimensional shit. Okay, dito ulit. Maglaro ka mo.
What is this?
Ano yan? Hey, what is that? Save station? Yun lang. Okay. Halika ulit dito, Teddy. Yakapin kita na mahigpit. Hanggang sa mabilaukan ka.
Are you a miracle?
Yes. Deliver ng God sa'yo para tulong ka makatakas. Hello. Ah! RT, RT. Tapos, saan tayo dito?
Okay. We need to play steady here. Steady, pahinga ka muna ako nagagawa. Kasi tamad ka. Oh, di ba alam ko na agad space. Gawin natin dito. What am I doing here? Ah, control. Hindi ko man makita. Ah, okay. Halika dito, Teddy. Hindi ko kayang gumawa ng nakahawak sa'yo. Ah, dito. Okay. Ah, nakalaya na rin tayo. Freedom at last. To hide. Ang laki naman ng locker na yan.
Was it always this dark in here?
Yes po. Mother Teresa.
Can you see a better place for you to sit?
Daming alagang aso to. Meron dito sa pink, pink, pink drawer. Pink drawer. Gagawin natin dito. Dito. Akyat. Tumba natin to.
I can push it down.
Okay. Ba't mo lang sinabi, buisit? Yeah! Oh, may maingay.
That was a bit loud.
Yeah, dito, Teddy. Let's get out of here. Okay.
I need my hands.
Okay. Kaya mo naman yan kahit may Teddy. Kahit wala si Teddy. Kahit nandito pala si Teddy. Arte mo lang eh. Ano to? Ah! Dili, maingay. Halika dito, Teddy. Okay na, mamatay ako. Wag na ikaw. Let's go. Walang checkpoint. Oh, scary, scary. Hello, Mr. Tire. Pwede mamupo si Teddy dun. Ah, di ka comfortable.
We're not allowed up here.
Oh, kung di tayo allowed, eh, ba't ka pa tumakas from the first place, ha? Oh, oh.
Do you hear that?
Yes! Loud and clear. Oh, laki! What the frick? Anong gagawin ko? Gagawin ko? Eh, Teddy, Teddy, save me! Anong gagawin ko? Wala naman mapupuan si Teddy. Meaning, okay, nawala siya. Hello? Oh, biglang naglaho na parang bula, ah. Walang grand dito. And, oh, hello, Mr. Rat. Jerry! Nagkita na naman tayo. Dito ba? Okay. Wala na kita, Jerry. Jerry, sinundan mo pa talaga ako dito sa larong to.
I hope she doesn't find us here.
Will not. Kala maingay, dude. Teddy, comfortable ka dito? Nope.
I can lift you up.
Oh, talaga? Ooh. Ah, okay. Tama na sa paborito mong towel.
Ah. Gagi.
What? Is that you, Clayton?
Nope, nope. It's not me, Clayton.
We have to be quiet, Teddy.
Oh, Clayton pa pangalan ko. Oh, what the frick? Clayton. Clayton pala pangalan mo, kaya pala kinulong ka. Ang pangit ng pangalan. Joke lang. Ang ingay ng sapatos mo. Shit, saan mo nakuha yan? Ang ingay, putik! Ang ingay! Halika dito, Teddy. Ingay! Ingay ng sapatos mo, pre. Taga si Jerry po yun. Si... Oh, alam ko, tinatago tayo dito. Alam ko yan. Hello? Ah, napakadelikado yan ah. Ano ba? Hello, tapos magugulat. And 3, 2, 1. Ah? Ah, dito. Hindi, kakababa lang natin dyan. Ah, akit tayo dito. Eh, ang ingay mo! Ang ingay mo! Yes! We did it, Clayton. Oh, narinig na tayo ni Mother Teresa. Ooh. Grabe. Laki mo. Anong kinakain mong gulay?
Soon, soon, soon.
Ay, soon, soon, soon. No, no, no. Damn. Putik, puro kulungan, ha? Yeah. Okay. Teddy, pahinga muna dito.
To the other room.
I know it. Puzzle again. Kumaingay. Let's go. Tulak natin yan. Ah! Ay! Teddy, help me. Wala na. Ah, yuyo ko pala. Halika dito, Teddy. Hindi ko ay mabuhay na wala ka. Hindi pa tayo ni Mother Teresa sa ingay na sapatos natin. Baka bingi naman siya. Tayo bulag siya bingi. Ganun ba yan? Oh! Jerry, you rat! Huwag mo akong ibubunyag. Oh! Creepy atmosphere.
What is this place?
Ito ang katapusan mo. Kasi dito na si Jerry.
The window!
Oh, creepy.
Can we get out there?
Let's go! We're getting out of there! Oh!
You're not allowed to leave.
I'm allowed!
Oh, Sophie!
Sophie? Paano ba Claymon?
Clayton!
Ngayon, Clayton.
Sophie is out of her room!
Ha?
Bring her to me!
Ah, Sophie.
Now!
Clayton pala yung alagad niya.
Yes, milady. I'll bring her to your ritual.
Ritual. May baliw na naman na nag-ritual.
Ow. Are you okay, Teddy?
Sinalala mo ba si Teddy kaysa sa'yo, no? Oh, so ang ganda. Sana ilabas na to. So, yun na guys, no? Ito ba yung the best second point of view? Nakita natin pa nag-release to, laruin agad natin to. So, salamat sa panonood guys. Kung na-enjoy nyo. So, namatay din yung cam. Natakot siguro. So, paalam na.